A day in a life of a PADEDE mom na madaming negosyong pinasukan. Hi guys, from me and Tadea. So for today, try natin i-rounds lahat ng negosyo na simula namin mag-asawa. So yan ang husband ko. Yan naman ako, one hand lang mag-makeup. Alam niyo naman, natutulog si Tadea kasi sa kamay ko. Yan. So madali ang makeup lang, sunblock and all. Talagang quickie lang talaga na ano, makeup. First stop is at Tadea's Gluta Nails and Aesthetic Spa at C M Recto Branch. And as you can see, nagdadasal ako and I light an incense stick to say a little prayer and wish for today, as well as sa Matina branch na sana busy rin para happy kami and happy lahat. Quick drop by lang sa branch, kaya yan, nagutom ako. Sa sakyanan ako nagkaon ani kay gidusla na ako, gutom na gyud kaayo guys. Mangaon diay ta. Kaway-kaway sa mga kapwa negosyante dyan, nasa sasakyan na rin kumakain. And ayan, nasa Abreeza Mall na kami, loading dock, preparing ng mga items na i-drop by ko and i-deliver dito sa third floor Abreeza Mall Q Bazaar sa Forever Sale Gluta Collagen. So yan yung mga beauty products. Kabila naman, vapes and more. Yan, maraming type of vapes dyan. Sa mga gusto mag-quit na ng smoking and mag-switch into alternative na vaping. Ayun, gising na yung baby ko, si Tadea. Nililipstickan niya ako dito kasi usually nakikita niya ako maganito. Kaya pabalik na kami ng spa kasi ako na yung magsasubstitute sa nurse five p m onwards. Ako na yung I V therapist. Naka-cater pa ako ng five gluta clients kahit paggabi na. Ito lang talaga yung na-videohan ko. <laughs> Ayan, while waiting sa client matapos yung gluta drip, harutan ulit with Tadea. Padede na naman, walang katapusang padede. <laughs> Yan, aura-aura sa salamin kasi pa-close na kami. Ang bilis ng oras, guys. Pakita ko na lang rin yung location ng spa and yung Vapes and More shop namin. Yan, Palma Hill Street, along C M Recto, beside R C B C Bank. Makikita nyo rin yung Central District Hotel. Nandyan kami na building. Baka familiar din kayo ng Davao City Times, katapat lang po kami niyan. Tara, pasok tayo sa loob ng Vapes and More Lounge. Ayan. We also offer tattoo, piercing, barber, and of course, lamian na kape. Legit among kape guys if you want to stay awake. What a very tiring day. Pauwi na kami. Ayan, tulog na yung baby ko, si Tadea. Padede na naman. Hindi ko pa naikot yung Matina, the laundry, the condo, and the R. Castillo branch. Part two na lang guys, kay magpatulog sa ako ani sa akong baby. Kung nakaabot ka pa dito na video, thank you so much for watching. Sa mga kapwa mami ko dyan na super hands-on sa mga anak at kayang ipagsabay lahat ng bagay, lalo na ang work and ang negosyo. Kudos to us, padayon lang.
Because every gising is a blessing.